Mga balitang napapanahon, programa at proyekto ng pamahalaang panlalawigan ng Quezon, mga serbisyong tuloy-tuloy na inihahatid sa bawat Quezonian para sa mas maunlad na lalawigan ng Quezon. Impormasyong inihahatid ng Quezon Provincial Information Office. Tuloy po kayo sa Kapitolyo.
Magandang araw, lalawigan ng Quezon! Muli kaming naririto, nagbabalik upang magbigay ng mga napapanahong impormasyong dapat ninyong malaman sa ating lalawigan. Mga balita mula sa Kapitolyo, ihahatid namin sa inyo. Tuloy po kayo sa Kapitolyo! Para sa unang balita, mga kalalawigan, tuloy na tuloy na ang pagpapatayo ng bagong gusali ng Quezon Provincial Hospital Network, Bondoc Peninsula, sa ginanap na groundbreaking ceremony sa Catanauan, Quezon nitong ikatlo ng Oktubre. Ang buong detalye alamin kay Jea Escalderon.
Sa pagsusumikap na mabigyan ng magandang serbisyong pangkalusugan ng bawat mamamayan, ginanap ang groundbreaking activity para sa itatayong three-story building sa Quezon Provincial Hospital Network, Bondoc Peninsula na matatagpuan sa bayan ng Catanauan. Ito'y proyekto ng pamahalaang panlalawigan at ng Department of Health, katuwang din si Senator Imee Marcos. Sa pangunguna ni Governor Doktora Helen Tan, layo ng proyektong ito na bigyang kalidad na serbisyong pangkalusugan ng mga mamamayan sa Bondoc Peninsula. Ang planong gusali ay may sukat na eleven thousand square meter floor area na nagkakahalaga ng walumpung milyong piso. Magmumula ang budget na thirty million pesos sa Health Facility Enhancement Program ng Department of Health at pamahalaang panlalawigan ng Quezon, habang ang fifty million pesos ay mula sa D P W H Quezon third District Engineering Office na inisyatibo ni Senator Imee Marcos. Dinaluhan rin ang nasabing aktibidad ni the Vice Governor Third Alcala, third District Congressman Reynan Arrogancia, Board Member John Joseph Acevedo, Mayor Ramon Orfanel, Department of Health Center for Health Development Calabarzon, Doctor Ariel Valencia at Chief of Hospital Doctor Rosaline Ojastro. Samantala, sa kaparehong araw ng nasabing groundbreaking activity ay natanggap ng one thousand four hundred twenty-nine na mag-aaral mula sa iba't ibang campus ng Southern Luzon State University ang tulong pinansyal na mula kay Senator Imee Marcos sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ako, si Jea Escalderon, nagbabalita para sa Kapitolyo.
Samantala, sisimulan na rin ang bagong gusali ng Quezon Preparedness Operations Center sa ginanap naman na groundbreaking activity nitong ikaapat ng Oktubre.
May kabuang sukat na two thousand twenty-eight square meters at may apat na palapag ang nasabing climate resilient na gusali. Mas malaki, matibay at kumpleto ang kagamitan dito, kung kaya't inaasahang mas magiging epektibo at mabilis ang pagresponde tuwing may mga kalamidad at insidente upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat mamamayan sa Quezon. Sa kaparehong araw, opisyal nang magagamit ng mga estudyante sa Quezon Science High School ang bagong dormitoryong kanilang matutuluyan. Ang ibang detalye alamin kay Dave Day Paride.
Masayang sinalubong ng mga mag-aaral ng Quezon Science High School si Governor Doktora Helen Tan sa ginanap na blessing ng bagong dormitoryong matatagpuan sa loob ng nasabing paaralan. Ang tatlong palapag na dormitoryo ay isa sa mga proyektong naisagawa sa paaralan na may sukat na sixteen by thirty-five meters at binubuo ng anim na silid. Inaasahan namang matutuluyan ito ng mahigit tatlong daan at anim na pung estudyante.
Ang priority natin dito, yung mga taga Quezon na sobrang layo. Kung taga Lucena din, priority din, pero like tatlong sakay bago makarating dito, hina-house na nila. So, growing ang population, I think growing din yung demand for resources. Kaya inaayos natin, right?
Naihayag din ng gobernadora na hindi titigil sa pagsuporta ang pamahalaang panlalawigan sa Q S H S upang maibigay ang sapat na pang-edukasyon na tulong para sa kabataang Quezonian na nangangarap ng maayos na kinabukasan. Samantala, dumalo at nakiisa rin sa ginanap na maikling programa sina First District Board Member Julius Luces, S P T A President Jericho Nathan at Assistant Schools Division Superintendent Doctor Herbert Perez. Ako, si Dave Dayparine, nagbabalita para sa Kapitolyo.
Pagkatapos pagtuunan ang usaping infrastruktura at pang-edukasyon na proyekto nitong ikaapat ng Oktubre, kinamusta rin ni Governor Doktora Helen Tan ang patungkol sa usaping pangkalusugan kung saan binisita niya ang Quezon Medical Center. Panoorin po natin ito.
Every time na pumupunta ako dito, maraming improvement na nagaganap. So, although dire-diretso yung pagawain natin dito, but at least yun, while may construction, na-maintain nila ang cleanliness, tapos nakikita mo na yung mga posting ng mga, yung mga messages na kailangang mabasa ng mga pumapasok dito, directions and everything.
Binigyang diin naman ng gobernadora na marami pang dapat ayusin at kinakailangang gawin upang patuloy na makamtan ang dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa bawat mamamayang Quezonian. Sa ibang balita, sa sumunod na araw, ikalima ng Oktubre, Bayan ng Dolores, mapakikinabangan na ang iba't ibang proyektong pang-imprastruktura. May report si R C Romulo.
Sa tuloy-tuloy na pagsisikap na maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat mamamayang Quezonian, isinagawa ang blessing ng Circumferential Road at turnover ng garbage truck sa Barangay Bulakin, Dolores, Quezon. Naging posible ang nasabing kalsada sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ni Governor Doktora Helen Tan sa Department of Health Region four A. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng aabot sa limang milyong piso na may kabuoang haba na three hundred meters, na kung saan ay nakapaloob sa three point five hectares na lupa na planong tayuan ng community facilities, gaya ng faith facility, agricultural facility, tourism service center at mega health center. Samantala, ang bagong garbage truck na nagmula sa pamahalaang panlalawigan ay makatutulong sa pagsasaayos ng solid waste management ng buong bayan ng Dolores. Isinagawa rin sa kaparehong araw ang blessing ng bagong barangay hall sa Barangay Kinabuhayan at bagong health center para sa Barangay Pinagdanlayan ng Bayan ng Dolores na makatutulong naman sa pagtugon sa pangangailangan ng mga mamamayan sa mga nasabing lugar. Ako si R C Romulo, nagbabalita para sa Kapitolyo.
Pagpapaunlad sa mga pasilidad para sa iba't ibang sektor sa lalawigan, magkakasunod na ginanap noong araw ng Biyernes, ika-anim ng Oktubre.
Pinasinayaan ni Governor Doktora Helen Tan ang apat na water supply project na matatagpuan sa Barangay Bukal, Sampaloc dos, Pinagbakuran at Concepcion uno sa bayan ng Sariaya, Quezon, sa paglalayon na maibigay ang malinis at maayos na daloy ng tubig para sa mga residente ng nasabing lugar. Sa parehong araw, sa bayan pa rin ng Sariaya, binisita ng gobernadora ang ipinapatayong spillway sa Barangay Kanda at ang two-story building sa Sariaya National High School upang siguruhin ang maayos na pagsasagawa nito. Samantala, nagtungo rin sa bayan ng Tiaong si Governor Tan upang pangunahan ang blessing ng solar irrigation water pump para sa Barangay Tagbakin at ang bagong multipurpose building Barangay Hall sa Barangay Poblacion uno. Kasabay rin ginanap nitong ika-anim ng Oktubre ang blessing ng multipurpose building covered court na matatagpuan naman sa Silangang Dumoit Elementary School sa Barangay Dumoit, Tayabas City.
At yan ang kabuuan ng ating balitaan sa buong linggo. Patuloy ninyo kaming subaybayan sa pamamagitan ng pag-like at follow sa Facebook page ng Provincial Government of Quezon. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo para sa mas malawak na paglilingkod ng serbisyong tunay at natural. Sa ngalan po ng pamunuan ng Quezon Provincial Information Office, ako si Ana Lumanta na nagsasabing kung sama-sama, kayang-kaya. Tuloy po kayo sa Kapitolyo.
Mga balitang napapanahon, programa at proyekto ng pamahalaang panlalawigan ng Quezon, mga serbisyong tuloy-tuloy na inihahatid sa bawat Quezonian para sa mas maunlad na lalawigan ng Quezon. Impormasyong inihahatid ng Quezon Provincial Information Office. Tuloy po kayo sa Kapitolyo.